Goodie, mga kasano, sa inyong tanan diya. Kailangan lang tag jogging.
Warm up sa atong jogging taron, mga kasano. Pahilis sa atong bilbil. Di na matagaw ang mga kasano. Samot yung kalubo ang bilbil na to. Kinahanglan jogging-joggingan. Palihog og lantaw sa atong video, mga kasano. Kung inyo ning humnog lantaw, mga kasano, gihuman ninyo og lantaw ang akong video. Tapos wala mo nag-like o comment, dili gyud mo mailhan kita nako, mga kasano. Dapat lantawon yung video, humnon yung video. Dapat mag-comment mo sa comment section para makita nato, para maka-resback pud ta, mga kasano. Palihog og like and share sa atong video, mga kasano. Tinabangay lang ta, mga kasano, mga may content creator. Bangay lang ta para sabay ta umaangat, parang sabay ang blessing na to, mga kasano. Nana lang, mga kasano. Ug thank you so much sa inyong paglantaw.
Og kumusta naman ang mga kapwa kong content creator dyan? Unsa man inyong status ron? Maayo bang dagan sa inyong pag-content, mga kasano?
Lingaw-lingaw lang ang atong content, mga kasano, para di talayon, mga kasano. Ana ra mao ra na atong home tip ninyo, mga kasano. Parang di na to i-pressure ang atong hunahuna. Ang ato lang nga ma-enjoy ta og maka-enjoy ta sa atong mga kapwang content creator ug mao ra na, mga kasano. Thank you so much. Ug na-complete na ba ang mga task ni Meta natong gihatag? Mga kasano, kung namoy ika-share, mga kasano, comment. Amping mo tanan, mga kasano, inyong mga lakaw, ug asa mo padung, inyong mga trabaho. Di nato kalimtan, mga kasano, magkadaadlaw kanunay nga maayo lang atong mga lakaw. Iampo nato ni Lord nga maayo ang atong lawas. God bless you sa inyong tanan, mga kasano. Thank you so much sa inyong suporta. Mao to, mga kasano, like and share and comment para dali ta mo mailhan, mga kasano. Thank you so much, mga kasano. Mao ra na atong ginagmayng tips sa inyong mga kapwang content creator. Thank you so much, mga kasano. Di na nato taas ang atong video ug diri ra taman. Thank you and God bless and enjoy sa atong mga content nato, mga kasano. Enjoy enjoy lang ta, mga kasano. Thank you. Bye bye, mga kasano. Bye.